Pag natuloy daw kasi ang Chacha, ang pinakakawawa ay ang mga senators dahil maiitsapuwera talaga sila. Sabi nga ng isang personalidad, magiging mga basahan na lang na itatapon itong mga senators na ito. Natural lamang na ganito ang kanilang stand. Anyway, sabi ni Senator Tito Sotto, we don't need Chacha or charter change. We need character change. Okay. At sana po, yung sinasabi niyong we need character change, sana po ay simulan niyo yan sa sarili niyo. Ayan tuloy, sabi ng mga netizens, look who's talking. Okay? Dahil nakikita rin natin kay Senator Tito Sotto na he's there to stay. Ibig sabihin, hindi naman talaga kapakanan ng mga kababayan natin at ng ating bansa ang intensyon, ang interes ng mga katulad niya rin eh. Na andyan din yung mga yan para sa power. Okay? Ano ang reaction ng mga netizens? Ayaw ng Chacha, may natamaan, hindi makakurap. Yan lang. I agree, hindi constitution ang problema. Ang problema ay yung mga politikong pangsariling interes lang ang iniisip. At ngayon po ba makakakita pa tayo ng mga politiko na totoong may malasakit at pagmamahal sa ating bansa, sa ating mga kababayan, yung tipong ang dahilan kaya pinasok ang politika ay serbisyo publiko talaga. Meron pa bang ganon? Meron pa po. Kaya lang ang nangyayari kasi, yun pa po ang minamasama na itong mga DDS. Yun pa po ang sinisiraan na itong mga pulahan. Ganon na ganon ang nangyayari. Okay. It takes one to know one. Tama. Alright. Masakit yun. It takes one to know one. Maging kontento na tayo sa present form of the government at sa Constitution. Baka yung sinasabi niyong parliamentary or federal ay mas magpahirap pa sa taong bayan. My point, diba? Dahil, my God, hindi pa naman natin nasusubukan yan. Knowing the politicians dito sa atin, yung mga politiko dito sa atin, ganid. Hindi-hindi talaga yan bababa sa pwesto hanggat gusto nila, hanggat maaari, habang buhay silang nasa pwesto. Tapos i-apply ito. Natural, pag ang isang, sabihin na natin Prime Minister, ay naandyan na at nailuklok na. At sa tingin ko, ang mailuluklok talaga ay yung mga politiko rin ngayon, naturalmente, di ba? Yung mga pamilya na naandyan pa rin para sa politika nga. Okay, ang parliamentary ba, or ayaw bumaba, baka daw ayaw bumaba ng Prime Minister, alam niyo naman, ang ugali ng mga politiko kahit kapito ko, di tulad sa ibang bansa, na kusang bumababa ang pinuno nila pag may konting pagkakamali at hindi-hindi yan nangyayari dito sa atin. Konting pagkakamali, nasangkot sa kaso, nasangkot sa napakaraming irregularidad, okay, sa gobyerno man o sa personal na buhay, naku, lalo pong sumisikat, lalo pong tinatangkilik ng mga botanteng Pilipino. Kaya sa tingin ko rin may punto to na hindi-hindi to uobra sa atin, yung parliamentary form of government.
Okay? Dahil lahat, hindi man, o sabihin na natin karamihan, ay mga ganid talaga sa kapangyarihan at kapito ko nga, hanggat maaari, habang buhay sila na nasa pwesto. Ganun po ang politikong Pinoy. At kaakibat na ito or etong problemang ito ay masisisi rin po natin sa mga botanteng Pilipino na minsan ay hindi naman open at hindi masyadong nag-iisip ng tama. Di ba?